Good morning, good morning mga kapaps. Welcome sa aking YouTube channel. Ngayong araw nga pala mga kapaps, babiyahe tayo ng Lalamove. Second day ko na nga pala ngayon mga kapaps ng biyahe ng Lalamove. Kahapon, Sunday, bumiyahe din pala ako. Unang biyahe ko yon sa Lalamove. Ngayon, pangalawa na ngayong araw. Titignan natin mga kapaps kung kaya bang kitain yung mga panghulog o boundary ng mga Lalamove driver sa pagbiyahe ng Lalamove. Tatry natin kasi marami ako nababasa sa comment. Tinatanong nila kung kaya bang kita sa Lalamove yung pambayad sa boundary o kaya pambayad nila sa sasakyan. Titignan natin kung kaya ba talaga, kung magkano ba kinikita ng isang Lalamove driver sa loob ng 7 AM to 7 PM. Titignan natin mga kapaps. Diyan lang kayo mga kapaps, abangan nyo. No, ngayon, nag-aabang na ako ng first booking ko. Nandito nga pala ako ngayon sa North Caloocan. Dito ako nakatambay, nag-aabang ng booking. So kaya mga kapaps, update ko kayo mamaya kung may booking na tayo, first booking, okay? So nga pala kapaps, ikukwento ko lang kahapon yung bumiyahe ako. Karamihan pala naman na-accept ko na booking, puro mga cake ang deliver. So, kahapon naka tatlong tatlong cake na na-deliver. Puro Bulacan. <clears throat> Ayun naman, okay naman ang biyahe. Kasi Sunday hindi masyadong matraffic. Kaya lang, naka-anim na booking ako mga kapaps. Kaya lang, maliliit lang. Every booking ko siguro mga 400. Anim na booking, so nakamalinis ako ng 1.6. Tapos ang gasolina ko, 650. Okay na, hindi na rin masama. At least kumita ka ng 1,000, di ba? Yan mga kapaps, meron na tayong booking. North Caloocan, from North Caloocan, tapos ang drop natin, North Sagaray, Bulacan. Ang kakarga natin, laundry, mga kapaps. Yan yung first booking natin ngayon. Naka-pick up ako mga mag-alas 8 na. So update ko kayo ulit mga kapaps, kaparating na tayo sa pick up location. Okay, mga kapaps, nakakuha na natin yung ating pick up. Ito yung laundry. Dadalhin natin ngayon sa North Sagaray. Ayan mga kapaps. So alis na tayo mga kapaps. Yan mga kapaps, nakakuha ulit ako ng booking. Pick up din dito sa North Caloocan. Second booking ko to, isasabay ko sa first booking ko. Tapos dadalhin ng San Jose del Monte yung drop niya. Yung first booking ko, ang drop North Sagaray. Kaya so along the way lang din. So mga kapaps, update ko ulit kayo mamaya.
So ayun mga kapaps, na-pick up na natin yung second booking natin. Ita-drop na natin ito ngayon sa San Jose. Tapos diretso na tayo ng North Sagaray.
Turn right onto Adelpha, then turn left onto Wailing Wailing. Turn.
Ayan mga kapaps, naibaba na natin yung second booking natin. Dito, na-drop na natin. So yung first booking natin, ida-drop na natin ngayon sa North Sagaray. Okay? Mga kapaps, on the way na ako sa North Sagaray. Medyo traffic lang kasi meron nasiraan truck kanina. So ngayon malapit na ako. Yung mga 2 kilometers na lang. Ngayon tinitingnan ko yung Lalamove apps eh. Walang mga pick up dito sa may North Sagaray. Pero pag drop ko ng first booking ko, mag-aantay na lang ulit ako dito ng pang third booking ko. Mga paps, huminto muna ako dito sa gilid para magabang ng booking. Habang nag-aantay ako ng booking, may nakita ako dito nagtitinda ng kalabasa. Yung kalabasa niya, 20 pesos lang isang buo. Ayun o. Kung bibili ka niyan sa palengke, 20 pesos, ano lang, dalawang hiwa lang. Eto, 20 pesos, isang buo na. Ayun o. Yan mga kapaps, nakabili na tayo ng kalabasa oh. Sa palengke mo bibilin to, mga 50 pesos to. Yung tinda ng kalabasa, galing pa daw ng Nueva Ecija. Eh, sabay-sabay umani kasi sa Nueva Ecija ngayon. Hindi kinuha ng buyer. Kaya ngayon dito na binebenta sa may North Sagaray, Bulacan. Ayun lang mga kapaps, so mag-aantay na ulit ako ng booking. So yun mga kapaps, habang nag-aantay ako ng booking, kakain muna tayo ng tanghalian. Kasi mag 11 o'clock na rin. So kakain muna tayo habang nag-aantay ng booking para mamaya dire-diretso na ang biyahe natin. So yun lang mga kapaps, update ko na ulit kayo mamaya kapag nakakuha na ako ng third booking natin. So yun mga kapaps, ngayon lang ako nakakuha ng pang third booking natin. Ang oras, 1 PM na. Ngayon lang ako nakakuha, ang tagal kasi maraming booking kaya lang eh puro malalayo ang pick up. So ngayon nakakuha ako, ang pinick up ko dito sa San Jose del Monte. Dadalhin ko siya ng San Rafael, Bulacan. Ang rates niya nasa 508 from San Jose del Monte, Bulacan to San Rafael, Bulacan. On the way na ako doon sa drop off.
Habang papunta ako ng drop-off location, naghahanap ako ng nag-aantay din ako ng booking na isasabay ko. Kaya lang walang makakuha eh. Papunta doon. So update ko ulit kayo mga kapaps mamaya pag na-drop ko na to. Sige. Update ko lang kayo mga kapaps. Papunta na ako ng San Rafael, Bulacan. Mga 18 minutes nandun na ako sa drop-off location natin. Pakita ko lang sa inyo mga kapaps yung dinadaanan ko. Ayun. Walang masyadong dumadaan dito. Shortcut kasi to. Papuntang bypass road. Ayan o. Kaya lang medyo malubak lang siya. Okay dito, walang traffic. Pero yun nga lang, yung kalsada eh medyo sira-sira yung semento niya. Pero kaya pa naman dumaan. Ayan o. So ayan lang mga kapaps, update ko na ulit kayo pag nandun na ako sa drop-off location natin. Yun mga kapaps, naihatid na natin yung ating pang third booking. Na-drop na natin siya. Car wash, sa car wash pala yun dadalhin. Mga gamit sa car wash yun, yung mga tire blocks, saka yung car washing soap. Yan, na-drop ko na siya ngayon. Kasalukuyang pabalik na ako ng San Jose del Monte. Ha, tapos nag-aabang na rin ng booking baka sakali may makuha. Mamaya mga kapaps, update ko ulit kayo kung meron pa akong makukuha pang fourth booking. Yun mga kapaps, update ko lang kayo. Pang apat na booking na natin. Pick up natin dito ulit sa San Jose del Monte, Bulacan. Ang drop natin sa Santa Maria, Bulacan lang. Dalawang ukay bail lang ang pipick upin. So on the way na ako, malapit na ako. Tapos kukuha pa tayo ng kasabay niyan para naman hindi sayang ang biyahe. Okay mga kapaps, update ko ulit kayo mamaya. Yun, what's up mga kapaps?
Mabilis na siyang mapagod.
Update ko lang kayo mga kapaps, naka-apat na booking lang tayo. Hanggang alas 7.
Aalagaan mo siya sa abot.
Medyo matumal ngayon. Ngayon nga pala mga kapaps, eh, pauwi na ako kasi wala nang booking ngayon. Merong isang piraso na naiiwan sa platform ni Lalamove. Kaya uwi na tayo. Mamaya i-update ko mga kapaps kung magkano kinita ko sa biyahe ko ngayon. Pero naka-apat na booking lang ako mga kapaps. Medyo matumal. Bukas, sa biyahe ulit tayo. Malalaman natin kung makakamagkano ulit tayo ngayon bukas. Okay, sige, hanggang dito na lang mga kapaps. Abangan nyo ulit ang susunod na biyahe ko.
Maraming salamat.